Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang mga teams na may mataas na tsansa na makuha si Bronny James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha na ng Los Angeles Lakers kay Klay Thompson. Dahil nga po mga katrops, isang buwan na lamang ang natitira bago sumapit ang 2024 NBA Draft, ay marami na nga po ang gusto nang malaman kung saan kupunan nga ba talaga mapupunta ang anak ni LeBron James na si Bronny James. Well, sa ngayon nga po ay naghahanda na si Bronny James sa kanyang mga gagawing workout sa mga team facility ng Los Angeles Lakers at Phoenix Suns, kung saan willing rin naman nga po silang gamitin ang kanilang hawak na 17th overall pick at 22nd overall pick upang makuha lamang nila ito sa first round. Ngunit ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, hindi lang naman nga po Suns at Lakers ang may interes sa kanyang serbisyo, bagkus kasali rin naman nga po sa mga koponan na balak siyang kunin ay ang Philadelphia 76ers. Gaya nga po ng ibang team ay gagawin na rin naman nga po nila ito upang sa ganon ay maisakatuparan nga po nila ang kanilang plano na pagkuha kay LeBron James sa darating na free agency para maitandem ito kina Joel Embiid at Tyrese Maxey. Kumpara rin naman nga po mga katrop sa Lakers at Suns, ay meron na rin naman nga po silang mas mataas na pick ngayong 2024 NBA Draft sa pagkakaroon nga po nila dito ng 16th overall pick, kaya posible nga po na maging maaga ang pagsungkit nila kay Bronny James. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha na ng Los Angeles Lakers kay Klay Thompson. May tsansa na nga po sana mga katrops ang GSW na papirmahin si Klay Thompson ng contract extension bago magsimula ang free agency market ngayong off-season. Ngunit base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ng NBA insider na si Anthony Slater ng The Athletic, hanggang ngayon nga po ay hindi pa rin gumagalaw ang pag-uusap ng Golden State Warriors at ang kampo ni Klay Thompson patungkol sa kanyang magiging contract extension. Ibig sabihin, malaki na nga po talaga ang tsansa na maging isa na lamang nga po itong ganap non-restricted free agent kapag nagsimula ng free agency sa huling araw ng Hunyo. At kapag nangyari nga po iyan ay posible ngang mawala na lang ito bigla sa kanilang lineup, which is iniiwasan nga po nilang mangyari. Kaya upang makakuha nga po sila dito ng papalit sa kanya ay binabalakan na nga po ng Warriors na gamitin na lamang ito sa sign and trade deal. At dahil nga po sa posibleng plano ng Warriors kay Thompson, ay mabibigyan na rin naman nga po nila ang kupunan ng Lakers ng pagkakataon na makuha ito sa isang trade ngayong season. Alam naman nga po ninyo na matagal na nga pong target ng Lakers si Klay Thompson na makuha. Ngunit syempre magdedepende pa rin naman nga po ito sa magiging negosasyon nila sa mga susunod na buwan ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.